Noong pong taong 2001, 2001, nangutang ang gobyerno sa mga bangko para sa mga proyekto laban sa kahirapan. Nitong Martes dapat bayaran ng mga bangko yung utang na yan, yung po ang takda o schedule. Pero naunsyami. Ang gusto kasi ng BIR, buwisan ang kinita ng mga bangko mula sa pinautang nilang halaga. Ang nakatutok ay si Julio Segovia.
Sa tindi ng kahirapan sa bansa, kulang ang pera ng gobyerno para tustusan ang mga proyekto para masugpo ito. Pero nang humina ang ekonomiya sa buong mundo noong 2001, walang bansang mautangan ng Pilipinas. Kaya ang hiniraman ng ating pamahalaan, ang mga bangko sa pamamagitan ng tinatawag na bond. Pero special ang bond na ito na tinatawag na Poverty Eradication and Alleviation Certificates o Peace Bonds. Para makahikayat sa mga mamumuhunan na magpahiram ng pera sa gobyerno, malaki ang binigay na diskwento. Tax-free rin ang anumang bond. Kinagat naman ito ng isang grupo ng mga NGO, ang Caucus of Development NGO Networks o Code NGO, sa pamamagitan ng RCBC. Ganito ang naging kalakaran. Nagpautang ng 10 bilyong piso ang Code NGO sa pamamagitan ng RCBC sa gobyerno ng Pilipinas noong 2001. Ang usapan, sa 12.75% na interest, 35 bilyong piso ang babayaran ng gobyerno sa loob ng 10 taon. Ang RCBC naman, binenta ang peace bond sa iba pang 8 bangko. Mula sa pinagbentahan, kumita ang Code NGO at RCBC na mahigit 1 bilyong piso. Nitong Martes, dapat bayaran na ng gobyerno ang utang nitong 35 bilyong piso. Pero nauwi sa kontrobersya ulit ang peace bonds na ito. Nais kasi ng gobyerno na buwisan at bawasan ng 5 bilyong piso ang kita ng mga bangko.
Ang interpretation natin sa peace bond na issuance ho ng Bureau of Treasury, deposit substitute ho ito, no? So kung deposit substitute ho yan, eh subject ho yan sa 20% final withholding tax.
Umalma agad ang Bankers Association of the Philippines. Wala raw ito sa kontrata nang bumili sila ng peace bonds. Kaya agad silang humingi ng saklolo sa Korte Suprema. Isang TRO ang inilabas ng Korte Suprema. Pansamantalang hindi muna papatawan ng 20% tax ang naturang peace bonds. Gayunpaman, hindi pa rin matapos-tapos ang debate hinggil dito.
Yung mga ganitong malalaking transaction kung saan nagkakamal ng malalaking tubo, dapat lang na ito ay binubuwisan. Ito dapat ang pinagtutuunan ng pansin ng gobyerno na binubuwisan imbis na yung maliliit na kita ng mamamayan.
Ayon sa ekonomistang si Winnie Monsod, di na raw ito dapat pang pinagtatalunan.
Ayan ang batas na umiiral nung na-complete yung transaction, hindi po pwedeng mag-change, hindi nyo pwedeng palitan ang mga reglamento in the middle of the game. And very definitely, not at the end of the game one day before the <laughs> Ano ba naman yan? Nakakahiya tayo.
Julio Segovia, nakatutok, 24 Oras.